Uh, may buntag sa tanan no? o karon uh, na karon uh, na pizza pizza di size ug na ang pizza sing pizza kit si gapon so karon pizza di size sa bulan sa hunyo uh, sa tuig dos mil cuatro ug karon Ah daghan kayong nakita nato sa great sa Facebook nga Happy Father's Day daw kuno. Okay, Happy Father's Day sa mga fathers, no? Okay, ah, unta ang ah, Father's Day dili lang kay isa ka adlaw kundi adlaw-adlaw. No, adlaw-adlaw nga -adlaw, ah, atong para ma-happy ang atong ah, fathers, mga fathers, ah, atong tumanon ang atong mga ginikanan atong tahuron no para ma-happy sila ang atong mga uh, amahan dili man sila mahimong ma kung walay pagtahod ug pagpangga ug gugma gikan sa ilang mga anak sige-sige lang ta great ug happy fathers day unya uh, <coughs> wala na gituman ang atong uh, amahan Pananglitan, ingon atong amahan. Ni eh, siyempre bata pa kay ka. Adong ayo lag ayo si laglag kay <coughs> ah, lisod na kayong panahon karon. Daghan na kayo natong nabalita nga mga panghitabo nga dili maayo. So kana nga tambag pagugma na sa atong amahan. Atong ah, respeto na atong ah, amahan kung sa ilang mga tambag ah, tungod kay kana makaayo para sa ato mga anak. Ikaingon sa Biblia sa Epeso 6.2 nga uh, mga anak, tahura ninyo ang inyohang ginikanan at tahura ninyo ang inyohang amahan ug inahan. Umikan kay kini ang unang sugo sa Dios. Oh. Tima si ang pagtaod sa amahan biblically speaking na siya. So nakasulat sa Biblia at umbalikon sa Episode 6:2 nga mga anak tahura ang inyohang amahan ug inahan. Ug ang unang sugo sa Dios. Di ba? So para malipay ang atong amahan ...tahuron nato to unsaon so kung unsa ilang mga sugo o istorya sa to amamina ta kung kana kaayuhan so wala man po siguro ay, uh, amahan nga ipahamak nila ang ilang mga anak no so para po sa mga amahan uh, dili po kay nato uh, palabian paghatag sa gusto sa ato ang mga anak Uh, tungod sa dako na itong gugma uh, atong ikontrol lang atong uh, paghatag sa ilang mga kagustuhan uh, para lang po nga malayo sila sa mga diskrasya o dili sila malayo sa ato ang uh, kiliran <coughs> Ingon mo nga, uy, ningon po dah mga anak na nakadungo nga, uy, sama na nga, murag, kamera may naipit ani no kamera may naipit ani sa episo uh, size ang pagtahod sa amahan o ginikanan kamera may naipit ani mga anak dili pod kay ang amahan na apoy uh, tulumanon sa ilahang mga anak dili lang kay ang anak lang kay pagtahod sa amahan o inahan na apoy gisugo sa Epeso 6.4 uh, <clears throat> og wala ko nasayop sayop, uh, Mga ilang ko pasaylo ninyo kung nasayop ko uh, Wala man tay kuandrigod Wala tay makita Pero sa akong nahinumduman O wala ko nasayop Sa Epeso 6.4 Na po tulo manon sa amahan Sa iyang anak O oh, dili ka maipit Anak ay kablaka di ka maipit Makabalos ka kay ingon sa e size 4 nga mga mga amahan uh, so, basta ingana sa akong pagsabot ha dili lang kay exact yield siya note lang ha dili siya ingon nga exact kid siguro pero mao gini eh. sa akong pagsabot ha mga amahan ayaw ninyo uh, hagita o ipaagi sa kasuko ang inyuhang mga anak. Kundili ah, pinaagi ah, sa pagbadlong ug sa ah, pagtulunan sa ginoo. O sa Diyos, pagtulunan sa Ginoo. Para uh, kitang kita amahan, dili ta masayop, no? Dapat na guide kung ang atong pagpitol sa ato ang mga anak na guide pinaagi sa pagtulunan sa Ginoo. Kay usahay kita mga anak uh, mga ginikanan o aman <clears throat> Siyempre, ma masingkahan ato ang atong anak ba? so dili siya maayo no? bisan ako uh, ang ko nako nga akong anak uh, masingkahan ako kay uh, mak takas kasuko ba? pag dili ta gusto nga sila mapahamak, so dili po maayo nga ipaagi nato ang atong mga anak nga sigiratag kasuko, so atong uh, ipakita ang atong gugma sa atuang mga anak o oh, mga anak nakabalos na mo o oh, happy father's day ah, balik ko lang nako unta ang father's day dili lang kay adlaw adlaw nga ipabati nato sa atuang amahan kung dili adlaw adlaw ang father's day dili lang kay isa ka adlaw kung dili adlaw adlaw uy karon ra mga adlaw ugma wala na Malaya na ako. Hmm. Di ba? So dili na siya pwede. Ang Father's Day dapat adlaw-adlaw. Timani -adlaw. diba na ha. Adlaw-adlaw dili lang kay isa ka adlaw, dili lang kay bulan sa Hunyo pizza. Ah, size. <coughs> oh, adlaw-adlaw na. hangton nga ikaw may kinabuhi pa. buhi pa aning kalibutan na Oh, di ba? So uh, shout out sa mga uh, <clears throat> sa mga anak nga mapinanggaon sa ilahang uh, amahan, no? Uh, mutuman sa gusto sa amahan para sa kayuhan sa ilahang mga anak. <laughs> O salamat kaayo sa mga amahan nga uh, ilahang gitagaag pagtagad ilahang mga anak kibadlong o gitagaan og maayong giya uh, para mapalayo ang ilahang mga anak sa mga dili maayong uh, bulo aton. O salamat sa inyong paminaw sa akong video. Susunod na po kay uh, para dili po kayo taas sa atong video. So, uh, so bye-bye lang nyo akong uh, mga video sa Facebook. Char! <laughs> mura putag. Mura putag sikat. Mura ah, putag sikat, ano So, salamat kayo sa paglantaw. Unta, uh, please, like, share, and follow. Follow, mura, kag, mura tag Mura true, ano uh, para matagaan o pagtulunan ng mga anak o amahan. Salamat sa iyong pagpaminaw Og may buntag Pili Pinas <laughs>